Magandang araw, mga brothers and sisters. Medyo matagal-tagal tayong hindi nagkasama sa channel na ito, Pinoy Chewing Mind. <laughs> Kaya welcome po sa pagbabalik natin at titiyakin po natin <laughs> na sa pagkakataong ito na sa pagbabalik natin ay tuloy-tuloy ng pagsasama natin. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mga organic na mga subscribers natin, yung mga supporters natin na hanggang ngayon ay nandyan. Maraming maraming salamat, mga brother and sisters. <laughs> At kayo'y patuloy na nandyan. Alam niyo po, mayroon pong mga ilang problema kung bakit po tayo ay medyo namahinga at ngayon ay bumabalik. Alam niyo po, number one po talagang occupied na occupied tayo, no? Ang oras natin. At pangalawa, medyo na-discourage tayo dahil alam niyo na po, medyo mahirap talaga itong nagba-vlog, no? Lalo na ngayon, may mga batas na na kino-cover yung pagba-vlog, ano? Para bang gusto kontrolin ng pamahalaan. At ang iba nga ay nagrereklamo na. Pero alam niyo po, napagpasyan ko na bumalik at hindi na isipin yung monetization. Kasi alam niyo po, dati monetize tayo, ngayon hindi na, ay na-demonetize tayo sa mga ilang kadahilanan, hindi na po natin pag-uusapan. Pero ngayon po sa pagbabalik natin, sa pakikig-ugnayan ko po sa inyo, mga brothers and sisters, ay nais ko lang pong i-share ang mga ilang bagay na napapansin ko sa takbo ng gobyerno natin. Alam niyo po, marami ang nagsasabi at nagtatanong, eh, may pag-asa pa ba yung bansa natin? Yung pambansang, I mean, yung bansang Pilipinas na mahal na mahal natin? Bumalik pa kaya yung kalagayan natin noong 1970s na sinasabi na tayo ang the most progressive country in Asia, na mas maunlad pa nga tayo kaysa China at sa Japan? Ano? Bumalik pa kaya yun? Eh, ewan ko lang. Sa tingin ko, mahihirapan kung pagbabasehan natin ang takbo ng gobyerno natin ngayon. Eh tayo naman eh, dito, hindi po tayo naninira at wala po tayong sisirain. Ito po ay pag-share lang ng mga napapansin natin sa takbo ng gobyerno natin. May ilang bagay po na sa tingin ko ay dahilan kung bakit ang bansa natin ay nagiging kulelat, no? Halos sa lahat ng aspeto. Number one po, yung edukasyon. Kahit computer age na tayo, eh, yung edukasyon natin, ako, nakakalungkot, no? Merong mga college dyan, di marunong magbasa. No? Dapat marunong na sa buhay. Maraming kabataan hindi alam kung anong gagawin at walang plano sa buhay. Ha? At isa po sa mga matinding dahilan kung bakit ang bansa natin ay ganito, alam nyo, kulelat sa halos sa lahat ng bagay, matindi ang politika natin. Ang sama at ang dumi yung politika natin. Sabi nga, ay wala tayong magagawa, demokrasya eh. Oo nga, pero yung demokrasya natin kasi sobra, sobra, sobra yung demokrasya natin. Kaya ganito ang nangyari sa atin. Siyempre, nandyan yung korupsyon. Eh, hindi mo maalis yung korupsyon kasi nga, eh, yung pamamahala ng gobyerno eh, hindi maayos. Eh, siyempre, nandyan yung korupsyon. Maraming presidente na ang dumaan, mga brothers and sisters, nangako na alisin, wawalisin ang lahat ng mga korap sa gobyerno. Eh, wala namang nangyari. Lalo pa ngang dumadami yung korap. <laughs> At saka, nandiyan pa rin yung justice system natin. Siyempre, kung may pera ka, papabor, parang papabor sa iyo yung batas, yung hustisya. Kung wala kang pera, marami dyan na nabibilanggo, wala namang kasalanan eh. Kasi hindi nila maipagtanggol ang sarili sa korte kasi nga, walang pera. Ganun. At saka, isa pa, ito ang matindi, yung mentality natin. Diyan, marami mga tamad, ha, sa Pilipinas. Ay, huwag po kayong magagalit. Talaga namang maraming tamad eh. Kasi kung masisipag tayo, eh, sana mabilis ang pag-asenso natin. Sana po ay medyo okay yung pinag-usapan natin kahit sa kunting panahon. Ako po ay umaasa na sa mga susunod na video natin sa ating pagbabalik sa pagsasama-sama natin dito sa channel PINOY CHEWING Mind. Maraming salamat po sa inyong suporta. Hanggang sa muli!